Bilang kailan ka nagsimula mag-basketball?
Nung first year, 16 po.
Anong age? 16. 19 ginawa mo yun. Sa edad mong 19, hindi mo ba alam na foul yun?
Oh.
Alam po.
Alam mo. Alam mong pwede kang ma-penalty pag may foul.
Yes po.
At pag nahuli ka, pwede ka ma-thrown out.
Oh. Ay.
Yes.
Oh, graduate ka nun.
Mm-mm.
Tsaka ano yun?
Congratulations.
Tsaka depende sa foul.
Oh.
Minsan, kahit di pa tumatawag referee, bubugbugin ka na ng ibang player.
Oo.
<laughs> Di ba? Lalo na kung dayo ka. Walang referee-referee sa amin, ano?
Oo.
Dayo ka.
Oh, tama.
Tatawagan ka ng ganon.
Oy!
Ay, ganon.
Offensive foul.
Oo. Pero hindi lahat ng
Oh.
Sabi.
tumutunog na referee may foul.
Bakit?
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 Eh, iba na utot lang ba tumatawag?
<laughs> Uy! <laughs> Iba yun!
Oh, yung basketball kayo, huminto kayo, kala mo.
Oh.
Anong nangyari?
Bakit? Ba't ito?
Ano yung rep? Anong tawag rep? Ah, ano, utot lang. <laughs> Kala mo may tawag. Sino yung girl?
Nakilala ko lang po online.
Online?
Ah.
Yun.
Saan? Anong account?
FB? FB?
Share mo naman yan.
FB lang po.
FB.
FB.
Friends of friends lang po.
FB.
Friend. Nanonood din niya ng game mo?
Ah, friends of friends.
Ay, hindi po.
Ay, hindi siya.
Mm.
Kaharutan mo o naging jowa mo online?
Harutan lang po.
Paano yung harutan?
Ano?
Ay!
Uy!
Ano ba latest?
Sa ano lang, sa text lang kayo naghaharutan, di kayo nagkikita, ganun?
Hindi po.
Ah.
Oh.
So, anong nararamdaman mo pag nakikipagharutan ka sa text? Anong joy yung nabibigay nun sa'yo?
Panandalian lang po.
Wow.
Oo, yun.
Ang dali.
Manandel. Anong nakita mong message ni girl?
May excitement?
Parang kinakamusta siya, parang gustong makipagkita, ganun, kung kumain ka na ba. Tapos, hindi naman.
Hindi ka naman nagrason na, wala, caterer lang namin yan.
<laughs> Caterer.
Kasi yung iba magrarason pa eh.
Oo.
Ikaw, anong tipong ano ka? Anong tipong maharot ka? Yung umaamin agad? O yung nagagalit-galitan para hindi masita? O yung nakikipag-away? Yung siya pa yung makikipag-break para matakot yung ano?
Oo, parang galit pa. Oo.
Anong klaseng ano ka?
Tahimik lang po pag nahuli.
Pag nahuli.
Tapos,
Yun po. May pag-away din po.
umaamin ka agad, hindi?
Mami po ako. Pero sa huli, parang ako pa yung nagagalit.
Oh. Kapag nagagalit, para siya pa yung matakot, yung ganun. Eh, in love ka. Anong ginawa mo nung nahuli mo?
Siyempre po, tinanong ko muna, sino, ganito, ganyan.
Yan, umamin na.
Umamin.
Umamin na po. E di siyempre magkaaway. So after a few days, parang marupok.
Oo.
Patawad.
Comeback ulit.
Patawad.
Sino kumambak?
Yes, pinatama. Kumambak. Parang nagpagdesisyon na po namin na nagsisi naman siya, hindi naman niya mauulit, ka-text lang yun.
Yeah, pero nag-i-initiate.
Yes.
Sino nag-sorry siya, gano'n?
Siya po, nag-initiate noon.
Ayun.
Kumambak siya sa'yo, tapos pinakambak mo naman.
Yes. Yes. Opo.
Oo.
Give me a chance, sabi.
Oh, parang sinabi niya ba na hindi niya na ulitin, ganyan.
Opo, sinabi niya po yun. And then, syempre, ako, confident naman po ako na hindi niya nagagawin.
Mm-mm. Naniwala ka.
Malamang naman sinabi niya, hindi niya naulit. Saka nakakita yung cheater, tapos nag-sorry, sabi niya, sige na, last three na lang. <laughs>
Pero may limit pa.
Baka gawin kasi
Siyempre lahat naman nangangako, hindi ko na yung ulitin.
Oo, hindi na ulitin.
Pero baka naman.
Anong gagawin mo kung ganun siya? Patawad mo na ako. Sige na, last three na lang.
Oo. Bigyan naman, last
last
Oo.
three.
Dalawa na ako, di ba 5 yun? So, last three na lang.
Oo. Promise, last three ah.
Oo. Oo.
<laughs> Oh, sige, promise ah.
<laughs> Basta three na lang, ah. Ay, ganun.
Pag sa basketball, parehas eh, di ba? O, best of three, oh. Di ba? Pag parehas.
Oo.
Best of three. <laughs>
So, mapagpatawad.
Yes po.
Oo. Binigyan ng chance.
So, nung pinatawad mo, nagbalikan kayo, ano, happy ulit? Kasi yung iba, happy agad, parang walang nangyari.
Yes.
Oh.
Yes.
Yung iba naman, kahit anong gawin, parang hindi na happy.
Yes, may lamat.
May lang.
Kayo, nung nakipagbalikan sa'yo, kamusta?
Happy naman po.
Parang wala.
Nagkaroon lang ng lamat.
Ng lamat.
Trust issue. Na bantay sarado, pero kailangan ko maintindihan, di ba?
Bumawi ka naman.
Yes naman po.
Paano?
Na mas makakain namin, gala, assurance po.
Ano no? Paano assurance?
Update po kung nasaan ako, kung ano ginagawa ko, every time po.
Oo. Oo. Napanindigan naman ni Dre.
Yes, napanindigan naman po niya.
Ayun.